Hi mga paps, so ngayong adlaw pala mga paps, kumusta man kayo mga paps? Ngayong adlaw pala mga paps, ay may lalakarin ako. Pagaling ko sa duty ay nag-ilis ako kaagad at naglimpyo-limpyo ng konti, nang hilamos gamay, ang hilamos pa di ay. Automatic, damog-damog ba? Magkasama nga pala kami ngayon ni Maymay mga paps, para naman may kausap ako na hindi ako dukain. Alam niyo mga paps, sinadya ko talaga ikuyog siya para may makatabi-tabi at ako at isa pa, siya naman talaga ang aking partner in crime at my forever body. Oh, sana all pop. Ay, sige, igat-igat na boards, uh, talongag drive. At dahil malayo-layo pa ang aming pupuntahin mga paps, ay marami kaming minarites at pinag-usapan ng mga dinagkong tao at usay ginagmayng tao, may mga panggulang na tao din ang topic, may pangbata rin na tao mga paps. Nagtataka ko yung mga paps kung bakit ako nagsusulti ng mga malayo-layo. Malayo talaga. Hindi naman kasi yung malayo gyud kaayo nga literal, pero magpupunta ako ngayon sa Minglanilla. Ngayon kasi mga paps, may imimit ako na nagkasundo kami na magkita dyan sa kanilang boutique ng mga paps, at tapos ang sabi niya, ay punta ka na lang doon along the highway. At yan, umabot na ako sa K and K Cosmetics mga paps. Maraming salamat nga pala sa C E O and owners sa boutique na to mga paps sa pag-anyaya sa akin na puntahan ko sila dito mga paps. Halo-halong emosyon ang aking binabati ng aking dughan mga paps, kasi this is my first time. At ayan, ginamitan ko ng magic tila ang aking kilay. Wala na talagang paligoy-ligoy mga paps, diretsa na tayo sa ating tuyo mga paps. Ayan, nag-meet namin sa mga staffs and C E O ng K and K Cosmetics mga paps. Mga paps, sign na ba ito talaga mga paps? Ito na ba ang sign talaga na ano, kanang magpaputi na bataan ni mga paps? <laughs> So aside sa kanilang mga cosmetics mga paps, so I was specifically uh, napilian nga kanilang mag-ambasador ng kanilang perfumes for men mga paps. Huwag na kayong mag-alala mga paps kung bakit na feeling close na feeling close ako. Tignan nyo naman, kahit first time ko naman ay feeling close talaga ako, kasi alam niyo mga paps, matagal na pala silang subscriber na Siquijor Viners at nanonood ng aming mga kalokohan sa social media. Alam niyo na mga paps, sa tagal ng panonood since nineteen seventy-one ay paluwas na sila namin. Sobraan pa man sa naimo boards. Ay, walang kulok kabuang na mga paps bitaw mga since twenty eighteen, kasi nag, habang nag-iistorya kami ay kito, yung niwang pagkakayo Papi Bordz, naglantaw na kami ng mga video nyo. So I think mga niwang ako ng mga year twenty seventeen and twenty eighteen kay gabisyo man. <laughs> Bitaw storya ra gud nato agod pasiaw ba. Ang K and K Cosmetics nga pala mga paps ay nag-provide sila ng mga good quality products sa mga pagkababaihan natin na nagpapagwapa, nagpapaputi at nagpapapulang ng takot sa adlaw nga hindi maitom ka mga paps. Ang hinahanap nyo mga paps ay dito nyo makikita at dito nyo mariresolve ang mga problema nyo kung may mga itom-itom ka sa singit o kung sa padiha kayo na nilang paputi. Onday! Mga sabon, mga sunspray and et cetera ng mga good quality product. At kung mangungutana kayo mga paps kung muro pa nga pambabae lang ba ang kanilang mga nandito, hindi, may perfume sila for men. Kaya ito ang tinutuyo kong anghain sa Minglanilla mga paps, kasi gikabaniog, gikidungog man nga ang ilang perfume ay grabe kung naa kag sibo mado masimutan ka bisag naa kag Siquijor mga paps ang imong kahumot. Moto nga ni ani ko nila mga paps og nangayo. <laughs> Bagag na mong kaboy. Joke lang. Pero ngayon mga paps, dahil talagsa naman ako makapunta sa kanila at this is my first time, kaya dapat memorable at dapat may mga hulagway kami sa aming mga tagsa-tagsang mga nawong. Katapos ng paghulagway-hulagway namin mga paps, pagkahuman sa tanan-tarang pagngisi at pagngiyaw-ngiyaw mga paps, ay wa pa jud mahuman pa mga paps, kasi dapat daghan jud. At pagkatapos na naman ay mga paps, ay nag-teleport ako papunta sa ilang iniingon na tinuturo nila nga, Birds, hanapin mo dyan ang kanana, nakikita mo ba yung nakikita ko? Nakikita mo naman. So, pinuntahan ko agad mga paps para mag ako na unang mag-antay sa kanila dito. Pero nakakabati man ako mga paps kasi sinapaw ko man lang yun ng aking sanina yung violet, kaya giigang man ako mga paps, kaya ayoko namang paningtin ako na masyado, kaya hinukas ko dyan mga paps para yan lang talaga ang isuot ko yung violet, kaya hinukas ko ang aking puti na pulong ukay-ukay dyan. Pero maulaw man ako sa ibang tao na makita na aking titi at akong malaki na tami, kaya humupo muna ako dyan. Ay, tabunin na vibes! Ambot ba talaga mga paps sa tinagal-tagal ng panahon na to, parang nawala na akong maulaw kahit maghukas ako ng maraming taon. Ano ba yung nabub- nagpractice naman siguro akong mabuang at magsuroy-suroy, no? Kaya hindi naman ako maulaw maghukas. Sa totoo lang mala talaga mga paps, magsasabi na talaga akong totoo mga paps, hindi talaga ako sanay sa ganito. Tingnan nyo naman, pagpasok ko sa restaurant mga paps, ay nagpaayos pa talaga sila mga paps nang para magkain kami, mag-usap kami at andam na ang mga kalanon. At ito ang nakapag-excite sa akin mga paps, ay ang kalanon na nanimaho na mga paps. Ilang minuto raman po akong paghintay-hintay mga paps, nakaapas raman po sila din mga paps, kaya medyo dool raman guna mga paps. Dito na lang talaga magsisimula ngayon ang formal namin nga pag-aano ng aming pagkakasabutan mga paps. At dyan pinabasa na ni ma'am ng mga rules and regulations about that, ng mga dapat gawin at mga akala ko talaga mga paps ay mapipressure ako, pero na, sa ano naman murang magaan naman ka istorya si ma'am, ay mukhang hindi ko naman ako naka mag-ala, mag-alinlangan na magsulti din sa aking side yung mga opinions ko at mga opinions din niya na dapat naming sabot-sabutan nga ganyan, ganyan, ganun, ganun, at hindi na lang natin yung patataasin mga paps. At yan, ah, uh, in-scrutinize ko talaga diyan mga paps para naman hindi tayo magkamali sa ating mga gagawin mga paps. Kailangan talaga mo diyang tignan ng maayo yung mga dapat mong basahin mga paps para hindi ka magpag, paano pag magkamali ka, nakakahiya ka dyan, bods. Kaya dapat scrutinize ko talaga yan mga paps. Sobrang laking pasasalamat ko talaga nito sa K N K Cosmetics, mga staffs and C E Os and owners mga paps, kasi ang laki talaga ng paghahanda nila. Hindi ko talaga akalain na may pagganon tumakapurmal kay mga paps. Madala raman ang taon kong inato nga sabot-sabot lang asa ta makakita ng kilid-kilid, pero na mura kog na flat unsa ba diha ang murag himbukad akong utay atay nga murag hingkuyos pod og gamay kay kana lagi naa pod sila mga paingon anay. Tingnan niyo mga paps, may mga may mga program proper talaga mga paps. Nako, hindi man ako sanay dito mga paps, kinaanad lagi tag inato. But then I grab this opportunity mga paps gyud kay ang una ana ah, mo grow ta nga natay mga experience pod ba ana nga mga lesson to learn nga dapat dain ani, dapat dain ana. Nga ako lang ampo talaga mga paps nga wala akong ibang inaampo nga ma best, uh, ma- I can do my best ug uban pa mga paps. And after mga paps, ay nagbe-blessing natin gaampo na para sa aming pagsalo-salo sa panihapon mga paps. So habang nagtatanaw kayo mga paps na ako'y naghukad at kumakaon. Para sa mga kalalakihan dyan mga paps na gusto talaga na may mga perfume na mga sobrang bango mga paps ay uh, feel free to message sa kanilang page lang mga paps at makakita nyo sa screen. Ayan. Not just for voice only mga paps, pero katong mga kababae na nato bitaw nga mga paps nga hilig bitaw og mga mga skincare mga paps. Nako, try ninyo ni mga paps basin makauyon mo. Ang ilang page tuod mga paps, nagapost na pud tuod na sila sa mga reviews and mga new products nila mga paps. Ug katong mga reviews bitaw nga effective siya murag inana inana.
Basta try to feel free to message lang yun mga paps. Kung ganahan ka mag-distributor mga paps or mag-reseller, kung sa ba diha mga paps, i-message ra lagi gihapon kay maabi-abi ra lagi kay na si Ma'am Katrina lagi. Pero ayun mga paps, ang aking paborito kahit saan talaga mga paps, basta may video kaya napapakanta man talaga ako mga paps kahit anong bati-bati ng ating tingog ko.
Ge!
Sa totoo lang talaga mga paps, napakabait talaga nilang mga pamilya yan mga paps.
Ko?
Sobrang bait niya ni ma'am. At iyan ang kanilang bunso na ay sabihin man ako na yakap ka sa akin kasi gusto kita. Oh, ha, sobrang idol niya kasi talaga ang Secure Biners mga paps, nakakatouch.
Ha? Paglabas.
Namin sa binyo mga paps, ay hindi ko talaga akalain na magpunta ako sa Minya na may makakilala pala sa akin dito. Kaya sobrang saludo ako at maraming salamat talaga sa inyo mga sirs and ma'am at, at hindi sana kayo magsawa sa aming mga kabuang. Mga paps and ma'am, bitaw mga paps, sa mga gusto magpunta sa kanilang boutique mga paps sa K N K Essentials ay makikita nyo lang sila along the highway papuntang Anjo World sa Minglanilla.
Perf!
Perfume for men mga paps, Hermoso and Bonito, no? Mas pangalan pa lang, lakas makalalaki. At kaya mga paps ay ginamit ko na kasi magpunta man ako sa Secure Biners kaya pabanguhan ko talaga sila mga paps. No need ka nang bumili ng sobrang mga tag-abot o tag twenty mil na mga perfumes mga paps para bumango ka.
No need.
Kaya ito ang kailangan mo, itry nyo mga paps. Pero ang oras ay nag-iirog at ang istorya hindi mahurot, busa magbulag-bulag tayo sa masa tayo kanding mga paps. I love you so much mga paps!